Siomai. <laughs> Sobrang tagal na siomai. Again, ganito no. Pagdating sa siomai, alam naman natin na sobrang dami ng gumagawa ng siomai sa internet, mga recipe niya, ang dami. Pwede niyong sundin yon. Ang hindi lang nila dinidisclose doon if ano ba ang ginagamit kapag nagninegosyo ka ng siomai. Bakit kaya nilang kunin yung presyong 3 piso, 2 piso kada isang siomai? Paano nila nagagawa yon? Also, ano ba yung ginagamit nilang karne kaya nila nako-costing ng ganun yon? Or meron ba silang ginagamit na any extender, di ba? Para magawa nila yung prices na yon. Di ba na hindi pa kayo nagtataka? Kahit ako dati, nung hindi ko pa to alam, nagtataka talaga ako kasi pag bumibili ka, ibig sabihin mo, 2 piso, piso, siomai, talaga ba? Talaga ba? Karne ba talaga yan? Ito ang pwede nating malaman sa vlog na to. Karne ba siya o karton? <laughs> Di ba? Yan yung lagi, di ba? Karton, siomai kung tawagin. Yung mga tigda 2 piso. Ngayon, malalaman natin, ini-share ko sa inyo kasi sobrang importante nitong information na to. Which is, hindi lahat nakakaalam. Yung iba nga binabayaran pa to para lang malaman eh. Pero dito sa vlog na to, ibibigay ko sa inyo lahat. Eh, syempre, yung vlog natin walang kwenta eh. Okay, mag-start tayo rito. Nawala yung ano. Naka ano yan? Okay. Okay, mag-start tayo sa ingredients natin. Gagamitin ko is, kita niyo naman, karne talaga yan. Ang ratio ko is 1 kilo ng lean pork and almost half kilo ng fat. Napaka-importante yan. Bakit? Mang Domeng, kung panggamit natin, dapat much better siguro kung ano, no? Much better kung puro laman. Hindi, hindi pwede. Sa siomai, hindi pwede. Kasi, the reason why laging may fat ang mga Chinese, kasi once na ma-steam yan, dyan yung time na ang part lang kasi ng meat na nag-e-expand kapag naiinitan is fat. Yan. Kaya ginagawa nila yan. Kaya kapag nag-i-steam sila, pagkakuha nyo, oy, bagong steam yung siomai. Ang laki-laki. Tapos pag na-take out nyo na, lumiliit. Kasi once na naiinitan yung fat, nag-e-expand siya. Okay. Ingredients natin is sa akin ganito lang. Simple lang. Carrots. Since panggamit namin to, carrots, sibuyas, pwede kang maglagay ng mushroom, pwede kang maglagay ng... Pero syempre, ang dinidiscuss natin dito is yung pwede nating negosyohin. Yung pwede nyong negosyohin, which is lagi pangmasa yung presyo. And isa pa sa pinaka ano, etong tatak na to, hanapin nyo to when it comes to your wrapper. Okay? Iba ang molo wrapper, iba ang wonton wrapper, ha? Okay? Ang wonton wrapper ay matigas. Kapag in-steam mo yan, wala, hindi siya lalambot. Kailangan niya talaga na submerge siya sa mainit na tubig. So, hahanapin natin molo wrapper. Sir, saan nakakabili niyan? Palengke. Nagkalat sa palengke to, which is ito mas mura compare doon sa nabibili sa Puregold. Yun lang yung dalawang pagpipilian nyo. Itong tatak na to, Dinks, or yung nasa Puregold. Okay? Mang Domeng, gaano katagal ang shelf life niyan ng ganyan? Ito forever na nasa freezer ko to.
Ilang months na siguro to. Pakita mo, anak. Andito lang siya. Andito lang siya sa freezer. Yan. Oh. Ayan, oh. Oh. Nandyan lang siya. Ilang buwan na yan. Di pa naman kami namamatay. <laughs> Ay, syempre, sausawan natin, sobrang bagong pitas na kalamansi. Tsaka salt, pepper, yan. And also, eto, ibibigay ko sa inyo, which is, hulaan nyo kung anong ano yan. This is, eh ano man, anak, wala lang nakalagay eh. Pero ang powder na to is called Accord Powder. Ano ba ang Accord Powder? Sabi ni Google, Accord Powder is a food additive mostly used as a tenderizing powder or for meat dishes. Sabi niya, it is a blend of phosphates that is used to bind meat and retain its color, flavor, and moistness. It is commonly used in sausages, meatballs, and other meat products. The dosage is 0.3 of the meat weight. So, basically, kapag 0.3 ang kailangan natin para sa meat weight, so meron tayong 1.5 kilos na to, compute na lang natin. Pero ngayon, ang gagawin na lang natin is, kapiraso lang talaga yung 0.3 grams na yun eh. 0.3% pala, hindi grams. 0.3% ng 1.5 kilos. So, 150, ano yan, 100, 1,500 grams yan. So, yung 0.3% na yun yung kukompute natin. Pero, roughly, i-rough estimate na lang natin yan. And then, sabi, eto na, di-disclose natin, ano nga ba yung ginagamit nilang, habang ginagrind natin to, di-discuss ko sa inyo, ano nga ba yung ginagamit nila, di ba? Food processor lang tayo lahat, nabili lang sa Lazada, pwede yan. Maganda naman. Ano ba kasi, Mang Doming, yung ginagamit nilang, ano, ginagamit nilang, ano tawag dito? Karne dyan. Na ano niyo yung binasa ko kanina? Sabi niya, yung Accord powder daw, itong powder daw na to, ay nagre-retain ng moistness, tsaka ng, ano pa ba yung sabi na? Moistness, tsaka ng color. So, basically, pag nakikita niya, di ba, pag kinagat mo yung tender juicy na Pure Foods, sumasagitsit yung ano niya, yung Yung parang ano niya, ano ba yun, parang katas-katas niya.
Color.
Yun yun. Ayun yung nagagawa ni Accord Powder. Same din ang magagawa niya sa siomai, same nagagawa niya sa sausage. Pag kinagat niyo yan, pak, talagang sumasagitsit yung ano, yun nagagawa niya as a binder. Ngayon makikita nyo, ang itsura ng siomai na yan, para na siyang sausage. Kasi magkakadikit na siya. So basically parang nagdidikit-dikit siguro yung mga muscle nung ano, nung meat.
Which is, kung gagamitin naman natin yung ganito, ganun ang mangyayari sa kanya. But then again, syempre, sinasabi ko nga sa inyo kanina, meron silang ibang ginagamit when it comes to making siomai. 3, 4, isipin mo kung meat talaga, purong meat talaga na from ano talaga, from farm or market yung gagamitin mo. Kaya mo bang ibigay ng 4 pesos, 3 pesos? Syempre hindi. 'Di ba? Nung ako nag-siomai dati, nagamit ko is maayos na ingredient, primera klase na ingredients. I'm not saying na yung ano yung mga meat na yon is hindi human grade consumption. Hindi, okay siya. Talagang human grade consumption. Meron lang talagang mga tao na ewan ko ba? Basta mapababa lang nila yung presyo ng produkto nila, basta makabenta lang, lahat gagawin nila. Which is, bibigyan ko kayo ng tatlong senaryo na ginagawa nila. Unang-una, karton siomai. Ano ba ang ginagamit? Alam ko naman na lahat kayo ay familiar when it comes to sawdust. Familiar lahat sa sawdust? Lalo yung may mga alagang aso. Sawdust po ang ginagamit. There are some people na gumagamit talaga sila as their extender. Sawdust ang ginagamit. Which is, okay, sige. Safe naman, pero ethics-wise, when it comes you selling food, kaya mo ba? Kaya mo bang ipakain sa tao ang sawdust? Yun lang yun. It's only a matter of ethics when it comes to food preparation. Okay? Pangalawa, yung mga pangmasa na mga siomai, Shanghai, nakakita kayo ngayon ng mga Shanghai, ng mga sumisikat? Ito ang gamit nila. Ang gamit nila is chicken MDM. Nakikita niyo, di ba? Chicken siomai, ang dami ngayon. It's because rampant ngayon ang pagpasok ng chicken MDM sa Pilipinas. Chicken MDM, ano ba? Is usually used as fillings, extenders, or for meat products. As fillings, chicken MDM is used for siomai, which is sa atin, siomai. Siomai in Filipino, and similar dumpling dishes of which the MDM acts as the main filling for the dish. Ano ba ang MDM? Sabi ang ibig sabihin ng MDM, it's mechanically detached meat. Ano ba ang ibig sabihin nila? Mechanically detached meat, ibig sabihin, yung machine mismo, meron sigurong mga, kasi tinignan ko yung video nito eh. Meron siyang, alam mo yon, kapag nag-aano ng mga poultry, ng mga manok, meron pang naiiwan ng mga meat doon sa mga buto-buto. 'Di ba? Yung mga naiiwan na yon, papasok yun doon sa isang machine, tatanggalin niya lahat ng mga natitira doon para yung matitira talaga, purong buto na lang talaga.
Ang difference between MDM and sawdust, ang MDM is all meat. Ang sawdust ay merong dust ng mga buto. Kasi yun, ang pinanggalingan nun ay pinaghiwaan ng mga buto. Okay? Yan yung naiiwan. Yan yung sawdust. Okay? Goods na tayo. So, para i-ano natin, para i-recap natin. Ganito, no? Pag magnenegosyo tayo ng siomai, for us to be able to give the price na talagang kaya ng mga tao, which is yung ganun, hahabulin natin yung presyo ng market natin. Siyempre, walang masama sa paggamit ng MDM. MDM is well accepted na ingredients. Hindi lang sa Pilipinas, kundi pati sa ibang bansa. Okay? Yan ang ginagamit sa mga sausages. Depende na lang sa'yo kung gaano ka-special ang magiging gusto mo sa product mo. If your product is talagang nakalaan para sa pangmasang presyo, then go with MDM. Mang Domeng, saan po nakakabili niyan? Sa lahat ng mga frozen storage, meron yan. Sabihin nyo lang, MDM, meron po kayo. Or, gawin nyo yung tinuro ko sa inyo sa marketplace. Gawin nyo yan. Maghanap lang kayo ng malapit sa inyo na nagsusupply ng MDM. Ang dami na niyan. Ang problema lang kaya hindi nyo alam na meron sa paligid ninyo kasi hindi nyo alam ang MDM and ano ang purpose ng MDM. Okay? Okay, ano pa ba? Sige, gawin na natin to. To, since pangkain naman namin to, hey, baka bumili kayo ng ganito sa Lazada or sa Shopee, ah. Huwag niyo masyadong i-overheat kasi namamatay siya. Kunyari, nahirapan na siya, nararamdaman niyo may init, huwag niyo masyadong ibababad at namamatay. Pag namatay, matagal kayo mag-aantay. Pero gumagana naman ulit. Okay. Ate, pakita mo to. Yan. Yes, our fat. Hindi natin kailangan masyado na dinudurog yan, ha. Matalas to eh. Yan. Ay, ganyan lang, okay na yan. Goods na yan. Okay, sa meat naman tayo. Napapansin ko lang marami pa rin nagtatanong, no, "Sir, dito po sa ano, meron pa kayong alam dito sa Muntinlupa na ano, na bilihan ng mga frozen?" Mga sir, ma'am, ganito kasi parang napapansin ko doon sa mga upload natin, kapag nagtuturo ko kung paano maghanap, Di ba? Ilang tutorial na yung ginawa ko dyan eh. Kung paano maghanap ng mga supplier, parang sobrang kukonti ng views. <laughs> Nandun na tayo sa tinatamad tayong panoorin yung mga ganung topic, pero that's the most important thing na kailangan nyo malaman is how to find your supplier. Which is hindi ko kayo lahat masasagot. Yung iba nga taga Visayas eh. Hindi pa naman ako nakakapunta doon. Tsaka hindi ako familiar sa lugar nyo. So, di ba? Much better we have to review. Ganon. Alamin natin kung paano maghanap ng supplier kasi hindi ko masasagot lahat yan. Okay? Yun lang napansin ko kapag ganun yung topic doon sa vlog. Medyo matamlay ang ano. <laughs> Which is walang nagtuturo nun sa YouTube kundi yung vlog natin. Much better kung pagtuunan nyo ng pansin yan kasi bago kayo magnegosyo, you have to know. You have to have a supplier na matinding supplier. Yun lang yun. And hindi naman tayo magkakalapit ng lugar. So, di ba? Paano ko naman malalaman, paano ko kayo matutulungan? Yun na yung pinaka-list na maitutulong ko sa inyo. So, tapusin lang natin to. Then, mix lang. Then, titimplahan natin mamaya. Sige, tapusin muna natin. Okay, sa mixing na tayo, no? Fat and lean meat, pinagsama natin. Sa kabila naman, carrots. Pwede maglagay ng onion chives, pwede maglagay ng labong, bamboo shoots, yun ang original. And mushroom, pwede rin maglagay. Very Chinese yun. Pero since ito naman, panggamit lang natin sa bahay or pwede rin man ang pantinda kung gagamitin niyo is MDM, ang gamit ko ay fresh meat. Dito ko na rin sinama, sa gulay ko sinama yung ano, sa gulay ko sinama yung accord powder natin. Okay? So, mix ko yan. Mix ko kasama yung vegetable natin. Then, mix na natin dito. Kamayin ko na. Kami naman kakain ito eh. Okay. And para magkaroon tayo ng essence ng ano, meron ako rito broth ng shrimp. Ayan, lagyan natin yan. Shrimp broth. Sa ulo ng ano yan. Sa ulo ng hipon. Tapos, tansyahan, oyster sauce. Bahala na kayo kung ilan dyan. Ayan.
Nautot.
Ang hirap kaya. Yan, oyster sauce. Isa sa pinaka-importante para sa akin, sesame oil. Yan. And soy sauce.
Konti lang. Lagi kong sinasabi sa inyo, soy sauce, patis, mga ganyan, they are flavors.
Oh. Ang bango.
So, gagamitin ulit pa rin natin paparat is salt pa rin. Asin pa rin yan. Tapos pepper. Gamitin natin pepper. Yan. Kulang lang talaga ng chives, so kaya walang green. Tapos mix na natin yan. Mang Domeng maglalagay ng itlog, ako hindi ako naglalagay.
Bakit?
Chinese way, hindi talaga naglalagay ng egg eh. Ang nagturo sa akin ito si tito mo. My brother is head chef ng isang Chinese restaurant before. So yun ang tinuro niya sa akin. So share natin sa inyo. Usually talaga naglalagay sila, pero Chinese way hindi talaga naglalagay ng egg. Ewan ko lang sa mga dumplings. Bango, no? Tapos lagyan natin ng konting, bind lang natin siya konti ng harina. Konti lang. Okay. Yung nagbibideo nito nagugutom na.
Ang sumasakit na ulo ko.
Bakit?
Naantok tsaka gutom. Oh my God, he fell out.
Tapos, the most challenging part of doing siomai is yung pagbabalot, syempre. <laughs> Masarap kainin, pero ang ano, nakakatamad magbalot. Tapos yung nagbibideo gusto lang kumain. The ideal way ito, patagalin muna para mamarinade siya. Pero since tayo ay gutom na, rekta na yan. No, Adi?
Hindi naman kayo kakain.
Baon mo rin ito bukas. Okay. And also additional info, no? Kapag gagawin nyo to, let's say for example, i-store nyo sa freezer or i-store nyo sa fridge nyo. Huwag kayo magpapak ng hindi pa na ano matawag rito? Na-steam. So, definitely, kung gusto nyo i-pack to, ilagay nyo sa freezer, i-steam nyo muna. Para mag-build up muna yung ano niya, yung meat niya. Then, after nun, i-re-steam nyo na lang. Hindi ibig sabihin na i-steam nyo totally para maluto, no? I-steam nyo yun para lang mag-build. Para tumigas siya bago nyo i-store. Ganun ang way of storing ng siomai. Tsaka mga dumplings.
Ano mangyayari pag hindi?
Eh, nag-ano pa siya? Lalapad. Gets mo? Bumabagsak siya, nawawala sa shape. Ganun na nangyayari doon. Okay, rest natin kahit mga 10 minutes to. Then, proceed na tayo sa steaming. Okay. Okay. Goods na. Mang Domeng, paano natin nalaman kung okay na yung timpla natin? Just to make sure, since tansyahan lang tayo, nagprito ako ng kapiraso, tapos nakuha naman natin yung lasa niya. Then, habang nagbabalo tayo, meron na tayong preheat para mabilis. Bilisan na lang natin to, tumahaba na yung video. And eto, make sure pagkakuha ng wrapper, pahiran natin tubig, paligid, tapos yung tip ng ano, depende na sa inyo kung gaano kalaki gusto nyo. Yung tip ng kutsara o tinidor, pitpitin yung ganyan, no? Tapos, using your ano ba tawag rito? Yung kamay, ikot, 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 down, down. Tapos, press sa ilalim, press sa ilalim, para umangat. Yan. In that way, makikita natin, das press natin ganyan, para makuha natin yung magandang shape ni siomai. Ganda ba? Natin kung kaya niya mag-balance. Oo, di ba? Ganun lang. Pwedeng mas malaki, pwedeng mas maliit, depende sa inyo. Okay? Kung gusto naman natin tong ilagay as a wonton soup, ganito naman gagawin natin. Since wonton is kailangan niya i-submerge sa tubig, doon ginagamit yung wonton wrapper. Pag gagawin naman natin soup to, syempre maliit lang. Para matakpan natin na maigi. Di ba? Tapos press lang natin to. Okay na yan. Di ba? Goods na yan. Yun lang naman difference nun eh. Okay, tapusin lang namin to.
Sorry.
Tapos salang tayo. Tignan natin yung finished product mamaya. Okay? Yan, lapit mo. Mga gawa ni Mama. Yan, mga gawa ni Mrs. yan. Ah, Mrs. ko nga pala pinakamagaling mag balot na siomai. Okay na, mamaya na lang. So, ganito magiging itsura. Ito yung close natin, ito yung open. Walang problema yan kahit sala-salabat yan. Pag naluto yan, ang importante lang, hindi siya kumawala. Hindi siya, ano ba tawag doon? Hindi siya bumitaw. Parang yung ginawa niya. <laughs> Okay, yan. Importante yan. Naka-fix yan. Kaya importante, yung edge na to, ito improvise lang naman natin ha. Yung edge na to, nilagyan natin ng oil yan. Make sure na lagyan ng oil. Kasi dumidikit yan. Sayang naman. Yan. Ganyan lang natin. Lagi tayo maglalagay ng ano ng space between. Huwag niyong pag-ano yun.
Ito yung sa pinaka-sample natin. Okay. Siguro bilangin na rin natin kung ilan, no? Dito ka, dito ka. Sog, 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 sog. Oh, init. Tad. Yan mo na yan. Tayo na makakain yan eh. Okay. Mang Domeng, ilang minuto? 10 minutes. 10 minutes yan. 10 minutes. Okay. Okay, balikan mo na lang ate. Yun oh. After 12. 12, hindi pala 10. 12 minutes. Hanguin natin. Tignan nyo kung gaano naging malaki. Yan.
Sarap!
Yan.
Parang ano.
I-close up mo? Kaya mo i-close up? Kaso mainit, no? Yan, oh. Ito. There you go.
<gasps>
May sausawan ka na doon? Sige, hanguin ko lang to, tapos titikman natin kung successful ba tayo or not.
Titikman.
Sige na. Okay, here's our finished product. May mga humiwalay kasi hindi na-compress na maigi. Meron naman na perfect. Ayan o. Yan o. Yan. Kaya kailangan ang importante na compress na maigi. Alright. So, ito, meron ako tatlo. Pigaan natin ng bagong-bagong pitas na kalamansi. Yan. Siyempre, social ako. Gamit ko, Kikkoman. Uy! Wala na yung stopper. Yan. Pero Kikkoman yan. Sarap. Tapos, sesame oil. Yan. Tapos, syempre yung bida ng ano. Eh, ano mo rito, ate? Ayan, yung chili. Yung chili, ano natin. Walang garlic to. Kumbaga, ito yung Chinese style din to na ginawa natin ng chili. Yan. Lagyan natin dyan. Yun o. Tapos, titikman natin. Eh. <laughs> Ang anghang. <laughs> Ako lang ang nagluluto ng pagkain dito sa YouTube na hindi pumipikit. <laughs> Ilang beses ko na rin itong binenta. Laging ubos ng ubos. Ang nagkakaroon lang talaga ng problema, production. Kasi nakakatamad talaga magbalot. Yun talaga. Kung ninegosyo nyo to, talagang mabilis din. Binenta ko siya dati 9 pesos ang isa, 9 to 10 pesos.
Papa, na-try mo na. Huwag mo muna kumain pa, ha?
Pero talaga yung mga nakakatikim, bumabalik.
Pa, huwag ka muna kumain.
Siguro. Sige na, kakain na kami. Siyempre, the best pa rin yan kapag merong ano, may rice or yang chow. Okay? Eat.